Nag nosebleed ang Amerikano, mga idol, tungod sa ininglis ni Bai Ramon.
Can you speak English, bai? Speak to our friend.
My heart. Hindi ko malang to my heart. No, I see on my
Wala ko kasabot sa gistoryahan nila, mga idol. Ang akong nasabtan, sa tiki-tiki sila mag-inom. Moinom sa tiki-tiki ang Amerikano, mga idol. Idol po di ay niya si Bai Ramon. <laughs> Anga oy. Oy, Manoy Cris TV, grabihag in English ni Bai Ramon, oy. <laughs> Gisunggo ang Amerikano ing kupiso. Kay sa in English ni Bai Ramon wala kasabot.
Mga idol, di ate amigo dere. Bai Mon, speak English, bai, speak English. Oh, can you speak English?
I speak of lang.
Ah.
Manong kailangan pero yun wala. Wala na. Wala nito.
You want to drink tiki-tiki?
I asked Bai Ramon if he wanted to drink tiki-tiki and I will give him a money. But he refused because ang iyang kwarta nag-away na sa bulsa. <laughs>
You have a
Mayroon ko ano ba?
Ah, okay. Naay kwarta. You have a lot of money, bai?
Mayroon konti lang pero wala.
Mayroon ka, mayroon konti lang. Okay. English ba? English ba? Tagalog mo na mo.
Ah, English?
Oh, English.
Oh, clean my heart.
Oo. See something to our new friend.
Something to friend. Presyon.
Ininsik na mo ba dili mo na kuan, dili mo na siya kining Binisaya, ah, dili mo na siya in English.
Di mo klaro. Ko master.
Dili ka master.
Masilo ako.
Ah, okay.
Nangayog dispensa si Bai Ramon, mga idol. Kay sa in English gamay ra kay nakamuan niya in town.
Ah, Manoy Cris TV, pangutan ako ng Amerikano kay bawo ba na siya maghinapon kay daghan nagnakatunan si Bai Ramon.
In English na kuno'y nakamuan, lulubot yok. Ug karon, mga idol, akong gipaila-ila si Bai Ramon nga kini siya drunken master ni in town. <laughs>
Bai Ramon is a drinking master.
Oh, Sa akin wala lang.
You are a drinking master.
Pero ay, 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 sisiyo sa? Sisiyo mo? Sisiyo mo? Ano mo kaila mo?
No. That's our friend. A new friend here in Kadulawan.
Hindi bro.
Very nice friend.
Oh.
Okay.
Mutising sila, ano kaila mo?
<laughs> Para mahibawan gid sa Amerikano, mga idol, nga drunken master gini si Bai Ramon, patistingo niya ang Amerikano para mahibawan nga kung mahubog siya sa karate, purti niyang maayo. <laughs> Oy, Manoy Cris TV, ikan lay testing or kay basin og mahinay ka na si Bai Ramon sa Amerikano. <laughs> Ako na lang mo testing ani ing kupisot kay basin magsantil mo unya ni si Bai Ramon.
Ah, mao gyud, Manoy Cris TV. Kay tingali unya ba og may kumo si Bai Ramon hindi kalapos niya mabuktot.
Mao gyud, lulubot yok.
Okay. Okay, try.
Oh. No.
Naingog irong daog si Bai Ramon, mga idol.
<laughs>